Fresh na si Goy Goy. Oh, fresh na yan. Oh, ito. Good boy yan, good boy. Kasi pag nagwala yan mamaya, ibaba ko yan. Kaya good boy siya ngayon. Oh. Good boy ako, Lola. Sarap ng hangin. Papahangin si Goy Goy. Fresh from the farm si Goy Goy. Fresh from the farm, oh. Bagong ligo yarn. Papahangin daw siya, guys. Oh. Papatuyo siya ng kanyang buhok. Oh, diba? Oh. Fresh na si Minggoy. Bagong ligo. Malapit na tayo matuyo, Lola. Baba na ako. Amin. Look the camera. Yun. Pogi si Jagoy Goy. Fresh from the farm. Yun. Patuyo ka muna dyan, saka tayo bababa. Kapogi sina, oh. Pogi-pogi, oh. Pogi ang bebe namin, oh. Bebe namin, pogi. Minsan tinutupak, oh. Yun.